Sa isang press conference Nobyembre 27, 2024, ibinahagi ni SPA Lindy Tandugon ang mga impormasyon patungkol sa larangan ng pamamahayag. Kabilang na sa mga ibinahagi niya ang mga katangian na dapat taglayin ng mga mamamahayag at ang mga basic principle ng journalism. Nabanggit niya rin ang patungkol sa paggamit ng AI at ang maaaring maranasan na panganib ng mga mamamahayag.
Journalism is, first, you have to seek truth and report it. Meaning seeking truth and report it. Once you have already gathered information, a factual information, as a student journalist or as a journalist, what will you do? You have to report it. Whether
Sa mga nabanggit niya, ang pangunahing kinakailangan gawin ng mamamahayag ay ang maghatid ng katotohanan sa mga mamamayan.